Okay, hello? Oy, mukhang <laughs> meron akong background music. Mukhang uulan ng malakas ah. Sige, baka mawala na naman ang kuryente, kailangan matapos ko na ito. Okay, ang pag-uusapan po natin ay ito, nakakaloka. Nakakaloka po ang ating mga opisyal sa gobyerno, pati na yung nakaraang pinakamataas na opisyal. 'Di ba? Si dating Pangulong Duterte, si Robin Padilla, at si Imee Marcos. At siyempre, si Pastor Quiboloy. Na ito pong pag-uusapan natin ay tungkol nga doon sa nangyaring <clears throat> tangkang pag-aresto, pagsiserve sana ng warrant of arrest kay Quiboloy doon sa kanyang mga compounds na inirereklamo ng mga tagasunod ni Quiboloy at mga kakampi nagtatanggol kay Quiboloy. Sino-sino mga ito? Yun na nga, yung mga may utang na loob kay Quiboloy, si Robin Padilla, si Imee Marcos, at siyempre itong nagrereklamo rin na dating Pangulong Duterte na best friend nitong Quiboloy. Na ayon po sa kanila, sa mga ito, overkill daw ang nangyaring tangkang pag-aresto. Abay, teka muna. Kumbaga look who's talking. Digong Duterte, ikaw pa ang may lakas ng loob na magsalita ng overkill at kinukundina yung ginawa ng mga kapulisan na kumbaga yung trabaho nung tumutupad lang sila sa kanilang tungkulin, sa kanilang duty bilang mga alagad ng batas. Alam mo, Digong Duterte, ewan ko kung nasaan ang utak mo. Baka nandiyan sa likuran sa puwet, inuupuan mo ang utak mo. Dating Pangulo at that, at abogado? Well, abogado nga ba? Mukha nga naman kasing wala sa pagiging abogado ang mga reasoning nitong taong ito. Palibhasa kasi ang grade niya, 75. So ano ba ang natutunan ng isang estudyanteng 75 ang grado? Kaya ito, the nerve na magsalita na kukundinahin yung ginawa ng mga pulis, na kesyo hinaras, <coughs> sobra daw, marahas, overkill.
Tingnan niyo mga kababayan kung sino itong nagsasalitang ito. Yung mga kapulisan, sinisikap lang na sumunod. Sumusunod lang sa kautusan ayon sa batas. Tumutupad ng kanilang tungkulin, ng kanilang trabaho. At nasa batas, naaayon sa batas, yung kanilang pamamaraan ng pag-aresto. Kung tutuusin, sila nga yung hinaras nung mga tagasunod ninyo. Sasabihin ko ng tagasunod ninyo dahil iisa lang naman kayo ni Quiboloy. Kung ayaw mo kasing masaktan, ayaw mong may masaktan, kasi unang-una, yung hinahanap ng mga pulis, yung gusto nilang arestuhin, ay si Quiboloy, na nasaan nga kasi. Tapos, haharangin pa. Haharangin ang inyong mga tanga na tagasunod. Yan ba ang itinuturo ninyo? Ikaw, Digong, dati kang pangulo, dati kang prosecutor, alagad ka rin ng batas. Di ba? Tagagawa ng batas, tagapagpatupad ng batas. Tapos ngayon sasabihin mo, ididimbalak mo pang idemanda yung mga kapulisan? Bakit? Anong mali sa ginawa ng mga pulis? Ang tanga-tanga mo pala eh. Sira ulo ka talaga eh. Gago eh. Alam mo sa lahat ng Pilipino, ito na ang pinakagago. Naging pangulo na. Pero kung magsalita, ang mga gawa ay sa gago. <coughs> Kesyo may mga nasaktan. Bakit sila nasaktan? Yung mga tao, mga tagasunod. Bakit? Kasi nandun sila nakaharang eh. Bakit sila nakaharang doon? Kasi pinoprotektahan nila yung kanilang pinupuon. Kasi nandun yata sa loob. Itong mga taong ito, itong mga followers ni Quiboloy, nasaan ang mga utak ninyo? Ha? Hinaharangan ninyo? Ayaw ninyong managot si Quiboloy doon sa mga inapi niya? Di ba? Mga kapareho ninyong membro. Mga miyembro katulad ninyo, inabuso. Tapos ipinagtatanggol ninyo yung nang-abuso. Tapos itong Duterte na to, akala mo kung sino magsalita. Ngayon natututo kang magsalita ng mga batas, ng mga karapatang pantao, ayon sa konstitusyon. Bakit ikaw ba? Nung ikaw ay mayor ng Davao at presidente ng bansang ito, sinunod mo ba yung batas? Nagpractice ka ba? Kinilala mo ba ang karapatang pangtao? Di ba patay ka ng papatay ka ng papatay ng tao noon? Nag-utos ka na magpumatay ng pumatay ng mga tao, yung mga kapulisan?
Ginawa mo pang contest? Ginawa mo pang may kota? Utos mo magpatay ng tao kahit na wala namang kasalanan? Yun ba naayon ba yun sa batas? Tumigil ka. Isang rapist, isang mga abuso ng tao, pinagtatanggol mo? Kung matino kang tao, Duterte, pagpayuhan mo yung kaibigan mo na isa ring gunggong na katulad mo. Kung bakit kasi hindi na lang siya sumuko, patunayan niya sa korte na wala siyang kasalanan. The fact na nagtatago siya, tapos ngayon, itinataya pa niya yung buhay ng kanyang mga tanga na mga tagasunod para protektahan siya. Baliktad, hindi ba Quiboloy dapat ikaw ang nagpoprotekta dito sa mga tagasunod mo? Di ba sabi mo, ikaw ay anak ng Diyos? O anong ginagawa mo? Anak ng Diyos tapos nagtatago sa likod ng mga tao? Ng mga tao na, di ba, hawak mo ang mga kaluluwa ng mga ito? Ano nangyari sa'yo? Nasaan ka? Siguro magkasama kayong dalawa. Nasaan kayo? Sa lungga ng mga daga? Isa pang pag-uusapan natin mga kababayan, ito si Imee Marcos, na talaga pinapatunayan lang po na siya ay isang traidor. Traidor sa bayan, traidor sa kapwa Pilipino, tagapagtanggol ng mga kriminal. Bakit? Sino ba pinagtatanggol dito ni Imee Marcos? Di ba? Si Duterte. Kesyo ayaw niyang papasukin ng ICC. Tapos ngayon, siya pa yata yung nagpapatago kay... Di ba, Imee? Oo nga pala, hindi ka naman pala Marcos eh. Di ba, Imee Lacson? Bakit ka nandyan nung linggo? Sabi mo nandyan ka, nanonood ka. Bakit ka nandyan? <clears throat> Nung araw na nagkagulo dyan sa pagsiserve ng arrest warrant. Madaling araw nandyan ka, anong ginagawa mo dyan sa Davao? Yung katrayduran mo, lumalabas, ikaw din mismo ang nagpapahamak sa sarili mo. Ikaw mismo ang nagsabi na, kitang-kita mo? Kita mo yung may mga sniper sa mga building? Wow! Talaga lang ah. Parang hindi naman kapani-paniwala. Ikaw lang ang may sabi na may mga sniper. May mga tatlong helicopter, may mga drone. Ewan, ang nakita namin isang helicopter lang ang pumasok doon sa compound dahil ayaw nilang buksan yung gate. Tapos sa pananalita mo, Imee Marcos, halatang halata na kamping-kampi ka kay Quiboloy.
Napakawalang hiya mo, babae ka. Kababae mong tao, kumakampi ka sa isang rapist? Mambabatas ka tapos kinakampihan mo yung nag-aapi ng mga maliliit na tao, ng mga inosenteng tao, manloloko. Nasaan ang kaluluwa mo, ang budhi mo, Imee Marcos? Ah, Lacson pala. Anong kinalaman mo? Anong kinalaman mo doon sa gulo na nangyari doon sa pag-aaresto kay Quiboloy? Nandun ka eh. Bakit? Madaling araw na nga, kumbaga surprise attack na nga yung ginawa ng mga pulis. Aba, inaunahan pa talaga sila. Pagdating nila doon, may mga nakaharang na tao, mayroon pang nakaabang doon sa loob na fire truck na pambomba sa mga pulis. May kinalaman ka dyan, Imee Marcos. Buisit kang babae ka. Sayang, sayang ang paghanga namin sana sa'yo. Akala ko pa naman ikaw yung susunod na pangulo ng bansa eh. Sayang, sinayang mo yung tiwala at paghanga namin sa inyo. Wala kang karapatan na maging Marcos talaga. Wala. Traidor ka. Traidor. Mga kababayan, wag na nating papayagan yan na maupo pa yan ulit dyan sa Senado. Kahit anong posisyon sa gobyerno. Kahit pa doon sa probinsya nila. Nagbabalak pa to na mag-mayor sa Manila. Nako, wag na wag po mga taga Manila. Wag tayong magpapaupo. Wag tayong pipili ng isang traidor. O, isa pang traidor, Robin Padilla. Alam mo, Robin Padilla, napaghahalata ka talaga, tuta ka. Well, hindi mo naman itinatanggi eh. Tuta ka talaga ni Quiboloy eh. Tuta ka ni Quiboloy, tuta ka ni Duterte, tuta ka ng China. Magpaplano ka pa na papaimbestigahan mo yung mga pulis? Nasaan ang utak mo talaga? Pare-pareho kayo ni Imee Marcos, ni Quiboloy, ni Duterte. Mga wala kayong kwentang tagapaglingkod ng bayan. Di ba kaya kayo nandyan para magsilbi sa bayan? Pero sinong pinagsisilbihan mo, Robin Padilla? Isang tao, isang kriminal. Gusto mo pang, tapos eh, gusto mo pang sumamang magpakulong. Ito mong utak nitong Sa bagay, parang nga naman talaga. Ano bang utak nito ni Robin Padilla? Wala kasing mga utak yung nagboto dito eh. Ako nung kako binoto yan eh. Alam ko naman eh. Yung mga binoto ko karamihan hindi lumabas. Kasi yung mga bago at mga unknown, hindi kilala. Hindi ako bumoto ng yung mga datihan. Biruin mo, pati kay Bato de la Rosa gustong sumama pag nakulong sa dahig. Okay daw eh. Total, sanay naman siya makulong. Oo nga, sanay ka makulong. Tapos masarap daw ang pagkain doon. <laughs> Utak. Utak talangka talaga. Ganyan ba magsalita ang isang senador? Ganyan? Bulok. Tapos ngayon eh, papaimbestigahan daw yung mga pulis dahil doon sa ginawang panghaharas? Sino ang naharas, Robin Padilla? Napanood mo ba yung balita? Sana bago ka gumagawa ng mga ganyang kalokohan, siguraduhin mo. Siguraduhin mo, naharas nga ba talaga yung mga tao ni Quiboloy? Tingnan mo kung sino yung hinaras. Sino yung nanakit, sino yung nasaktan, sino yung binugbog, sino yung kinuyog. Mas marami yung mga tao ni Quiboloy at nakahanda sila. May mga armas, may mga tubo, pamalo, may mga sundang, mayroon pang fire truck, may pang water cannon. Ganyan ba tratuhin ang mga alagad ng batas? Robin Padilla, kagaya mo rin yan. Trabahante ng gobyerno. Sinasahuran kayo ng gobyerno. Ito mga pulis na ito, ginagawa nila yung trabaho nila kasi sinasahuran sila ng gobyerno, ng mamamayan. Ikaw, anong ginagawa mo? Sumasahod ka mula sa kaban ng bayan, pero ang ipinagtatanggol mo ay kriminal. Ipinagtatanggol mo ang rapist. Palibasa eh. Isa ka rin na mahilig sa babae eh. Kaya no wonder, ipagtanggol mo mga pulis, ay mga rapist pala. Napakawalang hiya ng utak mo, Robin. Yung mga pulis pa mismo na inapi. Sila nga yung inapi ng mga ipinagtatanggol mo eh. Sila yung inapi ng mga, sila yung kinuyog. Hindi pa nga rin pinakita kung talagang nabugbog ba mga yun eh.
Ewan ko nga ba, bakit ganun yung inasal ng mga pulis? Alam niyo sa susunod, sigurado. Kasi sigurado may susunod pang mga pag-aresto. At kailangan po mga kababayan, hindi na dapat tayo makakita ng ganito na ang pulis ang hinaharas <coughs> ng mga protektor ng kriminal. Kailangan paghandaan yan eh. <coughs> At sigurado, itong mga tagasunod ni Quiboloy na ito, mamimihasa ito dahil alam nila talo-talo nila yung sobrang babait ng mga pulis eh. Kaya sa susunod, mas grabe pa ang gagawin nila. Alam niyo mga kababayan, ang gobyerno hindi dapat nagpatupi. Ano ba yung nagpatupi? Hindi dapat sumusuko, hindi dapat yumuyukod. Ikaw ang gobyerno, kaya ka nga gobyerno, ikaw ang mataas eh. Gobyerno dapat under mo yung mga tao. Yung mga tao kailangang sumunod. Kaya nga may gobyerno eh. Ano ang saysay na may gobyerno? Ano ba ang halaga ng gobyerno? Ano ang function ng gobyerno? Ano ang function ng mamamayan? Kasi kung walang gobyerno, iyan nga ang mangyayari, ganyan, yung unruly. Magugulo, ganyan, yung ginagawa dyan sa Glory Mountain, dyan sa mga tao ni Quiboloy na yan. Ganyan ang mangyayari sa atin kapag walang gobyerno. Yung gobyerno, tinatapak-tapakan lang ng mga magugulo na taong bayan. Hindi dapat ang pwedeng ganon. Ang government is yung authority. Kaya dapat ang strong leader. Kamay na bakal. Pag ganito ng ganito ang gagawin ng mga mamamayan natin, kailangan kamay na bakal. Ako bilib ako doon sa, itong kay Duterte, hindi naman kamay na bakal yun eh. Hindi ako naniniwalang kamay na bakal yun. Kagaguhan yung ginawa niyang pamumuno sa bayan. <coughs> Ang maniwala ako na kamay, kapag kamay na bakal kasi, hindi mo dadalhin sa pagiging barumbado. Nasa batas ang mga kilos mo by the law, by the rules. At ang nakita ko niyan, isa niyan, si Apolakay Marcos. Sayang, ang layo-layo ng kanyang anak. Lembot, hindi kamay na bakal. Sana po mga Pangulong Bongbong Marcos, magkaroon kayo ng kamay na bakal.
Kahit na tahi-tahimik kayo, hindi kayo kumikibo, pakita nyo sana na mayroon di kayong unseen. Unseen na kamay na bakal. Gayon po ang gustong makita ng mamamayan. Ako mismo, ayaw kong makakita ng leader na lembot-lembot. I want a strong leader. Di ba mga kababayan? Strong leader. Yung kayang magmahal at magtanggol sa bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Bye for now, and I'll see you in my next vlog. Peace.